Ayan, ito na, nasa loob na tayo ng Mirador. Itong area na to is Bamboo Grove. So marami ring tao. Bamboo Grove. So kung ano yung napapanood sa movie, yung sa China or Korean movie, ganito yun. Tumataas ito eh, no? Pero hindi lang binabawasan nila para galing din ano, tig isa-isa. So ito ay part ng Mirador dito sa Baguio City. Isa sa spot na pinapasyalan. Ito, ayan, may mini ano sila. Mini Ifugao house. <laughs> Yari sa bamboo. Yan. So maganda, maganda itong bamboo grove. Talagang tig isa-isa siya, oh. Kala ko nga sa China lang makaka. So meron pala dito. Yan. So malawak. Malawak pala siya. Ayan, oh, tig isa-isa siya. Wala namang tinik. Siguro yung nasa taas may mga tinik-tinik yon. Maraming hanggang pababa.
Mamaya nakadapa ako.
So hanggang doon, yan ang bamboo grove dito sa Baguio. Ayan. Ito nga, sabi ko nga is ito ay isa sa area ng Mirador. Ayan oh. Please do not. May pa-donut-donut pa. So ayan. May mga stone din silang kakaiba. Yung parang marble, parang sa Romblon. Ayan. So napakinabangan nila itong mountain na to. Ayan, may mga area na mga so Mirador Peace Memorial. Ayan. Ito yung bamboo grove. Ang galing nga, eh, no? Pati isa-isa, hindi sila yung dikit-dikit, yung natural na bamboo dito sa <laughs> Pilipinas. So maganda siya. Pero nga yung nakita natin sa movie, yung sa Chinese movie or Korean, mga malalaki yun eh, matataas, pero ganito rin yung itig isa-isa. Yan. Ayan, pupunta tayo dito sa Peace Memorial. Ayan. Marami tayong mapupuntahan. So marami tayong mapupuntahan dito sa loob ng Mirador. At yan ay mga part 2 na. So dito lang muna. Yan si DELBUK rawvlog Official. Thank you sa inyong panonood. At relax lang kayo at kami ay nandito sa Bamboo Grove dito sa Mirador, Baguio City. Bye-bye!